Tawag na miyawa. Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas at nandito lang. Makikita nyo sa madilim lang lamang ito natatagpuan. Tatapon natin siya. Ganun po kaibigan.
Samahan nyo ko at makikikain tayo guys. Hello! First month nga po pala ng baby ni Mister Mahinay. Congrats sa pinakauna mong anak, Mister Mahinay. Magandang gabi, bayan.
Kaibigan, andito tayo ngayon sa Talapia.
Uy, nakikakano, grabe yan yun.
Dito tayo sa first month old. So, dito tayo pa kaibigan. Meron dito mga talapia, sobrang sarap talapia na yan.
Wow. Bless po. Ito ang ama ng baby, si Mister Alan Valenzuela. Bako, si Alan Mahinay po yan. Dito nga po pala yan sa Family Balyarda. Yan, napakabait ng Family Balyarda. Dito sa Barangay Bonifacio. Ayos ang food trip mga ka. Oh yeah. Mmm, lami kayo. Grabing ruluwagan yan. Ayan po si baby, tulog po siya guys. Happy first month baby. Napaka-cute no, pogi yan guys. At syempre, pe-flex natin yung mga foods nila guys. May spaghetti, may rice. Syempre kung gutom ka, mag-rice ka dyan. Ayan, karne, isang buong panga, panga ng baboy. Ito, adobong manok, may lechon na manok, may cake, may juice. Ayan, nasagi yung camera ko, ang gulo. May jelly ace, may puto, may salad, at may bantay. At ayun, hanggang dito na lang muna tayo guys. Nasa terminal nga po pala ako. Ako'y uuwi ng presentasyon. Ayan guys, Caramoan ng aking sakay, M R R. Let's go! Naka-aircon ng kupal. At pagkadating ng pagkadating ko dito guys, syempre, lumanghap agad ako ng hangin mula sa dagat. Kasi ito ay gamot guys. Ang simoy ng hangin na mula sa dagat ay nakakapatay ng bakterya guys. Lagi niyo yan tatandaan. Ayan, manguhuli na naman po sila ng isda. Nakaalis na po yung iba. Niready na po nila yung mga panghuli nila. Kanya-kanyang huli po dito. Nagdadala na po sila ng sinaing at doon na lang po sila magluluto ng ulam sa laot.